Batangas. Siya.
Binalik na. Paano na tayo dito?
Ay, sige bang video mo yan? Video ka nga.
Ganda ng alon dito.
May di ba may ano to?
Tumutulog. Uy, may kasta! Bye!
zero point five.
one point five pala ba?
Meron to?
Kuya, kapag nalaglag yan, lagot ka.
Ay, hindi yan yung
Uy, wag mo iwan hand. Baka malaglag.
Sure ako rin. Sa likod.
Ito, ang ganda, oh. Kay Parola, ang ganda ng view. Ay, dito yan, maganda din yan, oh. Dito ka tayo, oh. Next. Hello. Ayun, yun yung picture. Gusto niyo ba? Picture ko kayo. Ikaw, tama? Hindi ka mamahilig?
Ay, may picture ba nan?
Photographer ako. Sige na. Wala ko ng model.
So for today's video ay maliligo kami sa dagat. Nandito kami ngayon sa bahay. Tapos, pupunta na kami. Ayan, tara na. Ayan. Excited na siya.
Hello, guys!
Oh.
Bicol kami, guys.
Huh. Ito yung okay na.
Ito video ko na.
Eh, syempre, pababa.
Ay, wala na.
Oo, kanina kasi galing charger. Ayun na. Mga... Ay, sana si Mating. Ay, si Usel pala. Sana si Usel. Sel! Halika na. Dito na. Saglit. Hintayin nyo kami.
Kwarto namin. Katukin mo, tita.
Tara.
Buksan mo yan.
Dapat nagwalis ka hanggang pababa. <laughs>
Ano mga chichirya? Ano may santo?
Ayun, oh, ganyan yung ano dito guys. Oh, ang ganda, diba? Ay, di ka na. Sama ka sa amin. Naligo ka na?
Naligo, naligo na ata yan.
Ba't ka na naligo? Dapat naligo tayo sa dagat. Ha? O, tara na.
Nali, karigos ka na sa dagat. Yan si Tito.
Oo.
Parang ayaw pa ayaw ni Nirot bumakod.
Bakit?
Makahiga.
Eh, nalasing pata eh.
<laughs>
Andun sa kanya. Ayan na yung mga madlang people.
Mga madla.
Mga
Makararigos dahil sa dagat.
<laughs> mga aswang.
<laughs> Bago na maglargasin na makararigos muna.
Ayun pa, hindi yun mawawala. Nasa lugar ka ng daddy mo. Hmm. <coughs> Ayan.
Dito ko idadaan tama.
Ha?
Taas na.
Ay, ganon? Dapat doon tayo?
Ha?
Dapat doon tayo?
Makararigos na naman sa dagat.
Uy, saan ba tayo dadaan?
Doon.
Ha?
Doon sa una. Dito. Madulas.
Ay, ganon?
Doon na lang kamo.
Uy, dito na tayo. Oh, ang init.
Dito na lang.
Ba't saan? Diyan pa kayo mada dito, oh. Ang init-init dyan talaga. Saan tayo, Sel?
Ay, pala lantong ngayon ako na ako nag-oo dito dito.
Saan ba tayo? Dito lang. Well, may seawall dito. Seawall, di ba? Tawag dito. Oh, may court. Ayan, oh. Oh, ayan. Hayaan mo si Agom niya. Inaano pa si Neric. Ayan. Ay, ang layo na. Ang init. Baka mainit din doon.
Uy, doon tayo. Maganda doon.
Mainit?
Doon kaya tayo.
Saan?
Doon po.
Ala, ang init pala. Akala ko nandito, akala ko nandito yung tubig.
Kala ko nga dito na yung tubig eh.
Oo.
Wala, doon tayo. Maganda doon. Layo, te.
Anong gusto nyo?
Ang layo.
Maganda doon to. Doon lang yun, sa gilid lang.
Doon, ang layo pala.
Kaya
Tara.
Saglit lang yun, dito lang.
Hindi mainit doon?
May, may ano naman doon, malilim. Alam mo, hindi taga-suba. <laughs> Arte-arte, nainis ako sa'yo.
Let's go.
Bakit pumuti ka lang ng ganyan yung dibdib mo?
Hindi na eh. Gaga, nainitan kasi ako.
Hindi nakambang yung leeg. Oo.
Nainitan kasi ako. Ah, basketball sila.
Ay, taray ng M V P, oh.
Ay, taray!
Ay,
Hop. Hop.
Okay na, Rico.
Okay. Hop. Yeah. Oh. Wala laban yung mag-ama. Oh.
Dito na lang kaya kamo.
Ha?
Mali.
Dagat. Balik naman.
Ano na?
Hindi pa.
Ano yun naman ako? Ang birthday ba ni ba lang sabi sa kanya?
Oh.
Ala! Kasi pa nag-birthday ba lang sinabi niya doon ba ako?
Ay, sobra.
Ay, ang birthday na, di ko alam ako ano yung kulit na rama.
Sablay.
Ay sinabi sa akin ni ano, ni Kuya.
Saan nga duman sa parola?
Pala nagdala ako payong init. Hoy, tara na! Ano ba yan? Pa-basket-basket pa kayo ah. Oh, tara na, tara na. Let's go! Oh, shoot! Ang galing ah.
Alafet.
Ang galing ni Junior. Oh, saan nga tayo pupunta?
Lalafet. Sa parola.
Sa Parola.
Hindi na nakapunta ng Balongawan.
Punta, ang init pala.
Parola na lang.
Uy. May madaya si Neric.
Boy!
Gam, madaya si Neric.
Dapat nagdala tao.
Yan, guys. So, akala namin nandoon yung dagat. Ang layo na pala eh. Oh, yun oh. Uy, ayan pala sila ni Gian, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Sabi, sama sa atin.
Uy, pero si Gian hindi nangingitim, no?
Hindi nangingitim si Gian.
Kulay niya talaga.
Kulay nila yan si ate.
Oo, ano.
Hindi rin nangingitim.
Oo nga.
Pero ako talaga.
Ayun sila, oh. Baw, bawal ayaw niya na. na.
Mas maganda pang video yung akin.
Eh, sige. Ay, Rico.
Hi guys!
May video. Hi. Para akong ano, para akong ano.
Parang ano, tita.
Parang mang ano lang ako. Mang si, ano, si ano, tanggal ng ano.
Ngayon na, ngayon ako, tita, nakapunta dito umaga.
Ay, gano'n. Ganyan daanan natin.
Ano, tita?
Dito. Ah, pwede din bumaba. Sakit ng init, no?
Init!
Makidaan po.
Yagi po.
Ay, mali pala sabi ko. Makiagi pala. Ayun pala yung parola. Oh, ang cute. Ayun, bumaba na sila.
Ayun, tita, yung parola.
Oo.
Tayo sa may malilam pa. Para di mainit me.
Ay, ikaw.
Ay, ang hirap pala ng daanan dito.
Ay, ikaw nga, Nicole, hawak. Yan. Ay, tatakpan mo ata.
Ay, sorry.
Ganyan, ha.
Hmm.
Sige. Tapos ako ang mag-ano rin.
Ay, katakot naman pala. Dapat doon na kayo, dumaan na lang kayo may mama itat. Kain hararumon. Kagayon.
Bilisan mo!
Uy, ito ang cellphone!
Ba't cellphone mo?
Oo.
Dito, tita eh.
Hindi ka naganda rito? Oo, yan na. Yan na sila, guys, oo. Oh. Ayun. Oh, sila. <laughs> Nahulog si Neri. <laughs> Lasing pa. <laughs> Ay, ayun sila, oh. Nandun yung bahay doon.
Nahulog. Ala! Sira yung tsinelas. Pamaya na lang. Saan? Ay, wow. Aray ko.
Dulas dito, tita, ng bato.
Oo nga, no. Oh, ganyan, oh. Oh.
Dapat nagdala pala akong tuwalya.
Oo nga, sir.
Ah, ano nga dyan yan?
Hindi tayo handa.
Pero handa.
Dapat pa dinala ko yung two-piece ko tapos ang picture lang dito.
No.
No?
Ay, ay. Hirap ako gamitin niya.
Eh, ayan, oh. Oh.
Hindi ako niya isa pa niya yung pagkukuhan. Mahal kasi yung orig niya. Yung tag one hundred lang sa TikTok na
TikTok yung ginagawa.
one hundred lang. Yung orig niya mahal kasi four hundred.
Hmm.
Yung, yun talaga yung ano, affection na ginagamit sa TikTok.
Eh, si Agum mo. Oh, ang lupit.
Ay, mukha niya. Ay, kuya, ganda dyan. Picturean kita. May, ano, kita yan.
Madulas dyan, oh.
Ha?
Ala, iwan cellphone ko doon. <laughs> Gago.
Wala yung cellphone ko.
Ako kukuha pa, wait lang.
Pwede na maligo.
Kung hawak mo muna, kunin ko lang cellphone ko. So, yun. Thank you. Bigay mo na kaya. Ay, yung cellphone ko.
Yan. Ay, sinadya pala talaga to.
Tragis na itong init.
Parang ewan ko kaya ko umakyat dito. Subukan ko nga. Ay, dapat ganito. Tapos nahulog ako. Diyos me, naghanap ng ano, sakit sa katawan.
May, may matusok ka dyan, tita, oh.
Kaya nga, takot na ako.
Pa.
Ouch! Matusok ang puting. Ah, di ba?
Ay,
Ayun na pala tayo dun, oh. Sino yung inutusan mo, Sel?
Po. Ano ito na yan? Kasi yan.
Oh.
Kasi yan.
Doon nga kami ni Daddy mo. Picturean mo kami ni Daddy.
Doon kayo ni Daddy, oh.
Ah.
Ito man, oh.
Pati dito sa akin. Diyan.
Ano mo, may ano, may ano, tita, tigatihon, no?
Ano tawag dyan, Sel? Ano yan? Pwede lutuin yan?
Oo. Dito.
Ayan pala sinasabi natin nurse eh.
Dito, pwede ka dito, tita, mag ano, kuha ng
Mm-hmm. Na pwede, ano? Pangulam. Siguro pag lumaki ito, Sel, abot pa dito.
ang tubig?
Oo.
Opo.
Tataas pa pala.
Mataas to dito, tita, ang tubig.
Oo. Ayan guys, oh, ang ganda doon, oh.
Ang bibilis naman nila.
Kaya nga, oh, ang ganda pala dyan. Alay. Oh.
Jesus Maris.
Maraming sisi doon! Mating na mo.
Yung dun sa dagat na isa.
Madulas to yan. Saka tita, madulas yun.
Dagat, dito tayo.
Yung sa una, yung ko dito.
Tara, Mato. Samahan kita.
Ito si Mating talaga, panira sa banding.
Halika ba dyan?
Ganda nga dito.
Pero okay din naman siya pagka-uwi.
Oh.
Hoy, uwi na daw siya. Bye!
Ay, may, may engkanto dyan!
Mateng!
Mateng! Huwag ka dyan! Ah, tayo ka talikod, talikod.
Yan. Oh.
Talikod!
Pictorial daw. Oh.
Talikod. Yeah! Ang ganda!
Behind the scene, iyan ang ating photographer behind the scene daw.
Hey, one, two, three.
Oh.
Mm.
Oh!
Man.
Ayan, naka-video ko kayo.
Ay, okay na kaya.
Wow!
Ang babaw!
Bobo. Kala mo malalim.
Mm, arty-arty.
Ganyan na yan. Okay na yun mamaya si Matt.
Oh, bayaan nyo lang siya.
<laughs> Oo. Okay na yun mamaya.
Tinik ako dun, oh.
Saan?
Malalim?
See?
Ay, oh, di ba? Perfect! Ayusin natin.
Man, amin na yan kay Matt. Okay na siya na.
Kaya nga eh, alam mo naman yan si Maoy Maoy na yan.
Pag umawi na siya kung gusto niya.
Oh. Mag-hi kayo dyan, oh. Kayo na mga person, oh.
Saan? Ano ko niya? Doon ang buhangin dito.
Kaya bang mo, takot ka naman pala.
Kaso lang masisi kaya.
Kaya bang mo, takot ka naman pala sa malalim. Ay, malalim to na.
Yung mga sisiyan dyan.
Dito.
Ay, ito, si Martin, oh.
Ayun, ayun, ayun.
Kaya bang takot naman pala.
Yeah, agad ako yun. Parang gumana ko. Eh. Parang tiwala ito sa dito. Ayan, ito kami. Ito na, tingin ka bakal. <laughs> Ang bulaw mo lang yun eh. Pero matibay ito na, dito ba ito? Oo nga. Ito yung yung, yung type ng dagat ng
Ayusin natin talaga.
Okay, yun mamaya.
Hindi, gusto ko rin i-picture mo ko doon.
Doon ka sa malalim, oh.
Picture kita, sulitin kita. Dito, ah, dito. Ang ginawa namin dito.
Oh.
Ayun, oh.
Punta ka doon sa malalim.
Ayan, naka-video yan eh.
Sa meron ka? Sa meron ka talaga? Sa meron ka? Balik mo.
Mga dyan dyan, boy.
Isa.
Sakit lang. Picture pa kay mami, oh.
Sa lubong na sana kang
Point five ko na para mukhang makakaya.
Hoy, tsinelas mo!
Ito naman. Ayoko na, one, two, three.
Tsinelas!
Masisiyan dyan.
Ganun.
Halika ako! Eh, tatakot ako!
Hindi ka naman ganun, ganun.
Sain.
Hindi ka ganun yung kamay. Yan. Bago hindi ka na sa screen. Yan. Smile lang, walang walang. One, two, three.
Di bagay sa akin, di nakalabas.
Smile.
Kaya bang mo yung tsinelas mo, ayan, oh.
Ano naman ang? Pupunta ka sa kabila, talikod ka. Talikod naman, talikod ng poster.
Anong dami, dami nito.
Naman. Napakainit ng ating araw.
Ayun guys, nagmamama sila.
Tapos sa kanila, oh. Parang sexy time lapse doon.
Sila guys sa ano.
Ay, dito yung ginawa ko, yung nakatalikod.
Ayun, ayun. Ayun si Maoy. Sa baba ayun si Maoy, oh.
Na, ito na, oh.
Kasama si daddy niya.
Ano yung ano, view.
Ayan sila.
Dito, oh.
Tapos, oh.
Dito ka nakatayo.
Oh, yan. Tapos yan ang photographer. Ay, ano yan, Sil? Bahay talaga yan? Yan ang may-ari nito? Ha?
Nang! Dito ka tayo, oh.
Ay, gano'n. Sige.
Kailangan kita nakatalikod.
Ayun oh, may bahay-bahay. Paano nagdala dito ng mga buhangin ng ano, saan dumaan? Oh, naghakot no. Ganda dito, ganda ng bahay. Ayan oh. Bahay ng may-ari ng lupa dito. Oo no, sarap ng bayan dyan sila. May kubo-kubo.
Uwi na.
Sino?
Ah, okay. Samahan.
Hmm.
Kala ko uwi.
Saan banda? Saan banda? Eh, Diyos ko, ang arte-arte naman.
Yari na natin pagtuyo eh.
Oo, tara na, baba na tayo.
Nakaprosession sa tuyo ang mate.
Hmm.
Hindi, magalit
Tuyo talaga. Tuyo na puro. Purong-puro. Walang halo.
Hindi yung video ko pero may nag may ano mga kaso.
Agi, yanan mo nga ako, Agi.
Ay, putik. Parang hindi taga-ilog ah.
Eh, syempre, iba na yung dati.
Nag-iigib nga tayo dati.
Eh, syempre, iba na dati.
<laughs>
Kasi,
Si Monique tsaka si Dada yung pinakamasipag mag ano, mag laba sa ilog.
oh.
Ganito.
Hi! Magano kayo, oh, oh. Nicole!
Parang wala, wala nang kinain si Nicole.
Video mo na ako dito na oh.
Sabi ng kamay ni Nicole.
<laughs>
Di ko alam kung nilalamig o kung ano eh.
Ano yan?
Gutom na ata.
I-video mo na ako din nakatayo.
Ayun, may mga taga-tingin, no?
Kami! Ayun sila.
Kasya ba siya sa tricycle?
Hello guys!
Oo, oh, kasya tayo niyan. Ay, si... Ayun sila guys, oh. Oh.
<laughs>